Magandang araw sa ating lahat! For today's vlog po ay mangunguha po tayo ng mga kuhol sa palayanan. Kasama ko nga po pala si Tia Rosie at itong aking pinsan na si Ate Len.
Grabe ang hangin.
Dito nga po pala kami dumaan sa baba sa dalampasigan at mas malapit daw po ang daan dito. Medyo lumakas nga din po pala ang dagat kaya hindi nakapamiwas sa mga tao dito sa amin. Medyo malayo-layo nga po pala ang aming lalakarin pero okay na rin at sa totoo lang, malaking bagay sa kalusugan ang kahit papano'y nakakapaglakad-lakad. May mga nadadaanan nga po pala kami mga sapa at habang naglalakad kami ay kinikwentuhan ko nga itong pinsan kong si Ate Lynn na ibang-iba yung naging buhay ko dito sa probinsya kaysa nung nasa Maynila ako.
Mama, maliit pa lang iyon. Oh. Dito na tayo. Pakain ngayon Tia Rosie.
Sabi ko nga sa kanya ay noong unang dating ko dito ay talagang nanibago ako at nag-adjust sa ibang bagay. Isa na dyan yung kaartehan ko sa katawan. May una nga akong video na sigaw ako ng sigaw dahil nandidiri ako sa tumapak sa putik.
Kinakain ng bayabas.
Arte ka girl, di naman kagandahan. Char. Pero ngayon ay nasanay na rin ako sa pamumuhay dito sa amin.
Napakabilis ng aming dada, dinadaanan.
Natutuwa nga ako dahil na-enjoy ko na ang buhay dito sa amin. Yung maglakad ka medyo malayo-layo, mamiwas sa dagat, kumuha ng mga prutas sa bundok, at yung umapak at maglakad sa putik kagaya nitong ginagawa namin at kumuha ng kuhol.
Dito may dalag.
Medyo bibilis-bilisan mo nga po pala ang lakad mo dito sa putikan at uh, baka mamaya ay ikaw may nakapaknat ng linta. Naku po! At natutuwa naman ako at itong pinsan kong si Ate Len ay mukhang na-enjoy din ang pangunguha ng kuhol.
Nakuha, ayan. Shucks.
Bukod nga po pala sa kuhol ay may makukuha ka ding suso dito po sa may palayanan.
Ito pa.
Sabi nga po pala ni Tia Rosie ay kunin din daw po namin at iyan daw po ay kinakain.
Maliliit lang ang kuhol. Dapat ay pala tayo merong lalagyanan. I'm so <laughs> I'm so hot. No problem daw. Masakit. Para tayo nagtatalok. Masakit sa likod. Ito pa. Oh. Ito malalaki. Ito malaki. Yan. Bukod pala sa ano ay may suso din, uha. Suso. May suso. <laughs> Ayan oh. Ito ah. Oh, madami suso. Ayan oh ha. Oh. Ayan oh. Mga suso. Aray. Malalaki pala dito sa may gilid ah. Oh. Ito pa ah. Ah!
Ay, oh. Ingay nila eh. Ay, si Tia Rose, doon naman sa kabilang kanto nag... Ayan na. Tingnan natin si Tia. Tia Rose, marami ka nang nakuha. Ang galing niya manguha. Oh, ha. Bibilis. Ang bilis ng kamay. Oh, ha. Ayan si Tia.
Pati suso, dala niya.
Pati suso, dinadala mo.
Kakain naman nga ako ng suso.
Kahit po yung maliliitan eh.
Ay, ganito, oo, ito talagang ganito, hindi na ito nalaki.
Ayan, oh. Ayan, oh, yung ganito, huwan eh.
Oo.
Oh. Yan. Si Mama Lynn naman doon. Tsaka si, ano, Joshua. Ay, si Jacob. Tsaka si, ano, Raiko. Aba, ina na ni Raiko. Nilagay na sa damit. Oh, ha. <laughs> Ay, ay, ano. Ito, oh. Raiko, madami ka ng huli. Patingin nga. Kita mo, pakita mo. Dito ka. Oh. Si Raiko, galing manghuli. Manguha ng suso. Dami na. Oh, malalaki ang kuha ninyo, honey. Oha.
Ay. Tingnan kaya ayo, tingnan, tingnan ko nga.
Yan. Yan ang ano ninyo. Ito ang kuha ko, ah.
Tingnan nga daw.
May mga...
Ow!
Oh, lalagay na natin.
Tatakbo ako dito. Tatakbo.
Dek, eh, ano mga...
Takbo tayo kay General.
Bibidyohan ko. Ha?
Ito ah.
Ay, wag. Ito tayo sa papa niyo. Ah, dito tatakbo, ah.
Ayan.
Dami na ito, honey. Okay na ito. Dami na rin.
Dito ako tatakbo ah. Ito.
Kukunin ko lang yung aking ano dun, ah. Ha? Kami mamamako dun, banda. Madami dun pako. Huwag kang mahuhulog, Mama Lynn. Wala nga ano sa paro tayo susunga dito sa probinsya. Huwag mo kung ano-ano yan, parehong tayong lampa. Mas matibay pa. Mas matibay pa nga sa akin si ano nga, si Mamit. Tawa na lang ng tawa iyon. Kaya pag nandito Mama Lynn, nawawala yung ano na yun. Nawawala yung stress dun sa buhay. <laughs> Para sabi niya, ayoko na umuwi, mame.
Diyan kay may kuhol.
Ha, dito. Baka meron. Kukuha po kami ng pako. Tara.
After nga po pala niyan ay kumuha na rin kami ng pako at dito rin po sa amin ay may pakuan.
Oo.
Aba pala ito.
Dami na. Oh. Ayun pa, Ray ko ah. Ayun pa. Ito ah. Yan. O, di ba ga? Ang tanong, kakainin ba yan ninyo? Baka hindi kakainin ng mama mo.
Ay, natawa sa mga ganyan, ano.
Oh. Ito yung mga pako. Okay na yun.
Marami na.
Madami na rin yan.
Mm, ano ako.
Yeah.
Yan. Ito yung aming pako na, na nakuha.
Ano itsura ko?
<laughs> Dating Manila girl, ngayon taga-bundok girl. <laughs> Ito na po ang buhay ni Mama Len ngayon, Auntie Lala. <laughs> Yung dating maarte po. <laughs> Ngayon, tanggal ang arte. Ah.
Nanonood ka na ba?
Ayan. Iya. Oh, may pang-ulam na tayo. May suso, may ano, pako.
Ate, nilagyan ko yung ano.
Alin?
Aba-aba.
Ayan na. Mm-hmm. Ayun, kuha ni Tia. Ganda ng niyog-niyog, ano ha?
Ano?
Oo, maganda sana ko tayo tutulungan eh. <laughs> Hindi taga-video lang.
May isa nanay ah!
Ayun.
Basa. May isa pa. Nga.
Pakita natin sa ano.
Malaki.
Ayan. Oh. Ito po ay
Basa.
Ginugulay yan?
ginugulay. Ang tawag dito lubi-lubi sa Bicol. Niyog-niyugan ito.
Maganda.
Putik-putik ka ng aking paa. Magchichinelas na. Ano? Teka lang. Hindi kaya yan.
Malalim.
<laughs> Let's go, let's go. Ano yan? Tara. Maging masipag ka lang dito sa probinsya. Uha. Meron ka ng ulam. May pako, may kuhol.
Ah, gusto ko ang gusto ko ang mag-akit sa malatong lamanima.
At umuwi na nga po pala kami. Medyo marami-rami nga rin po pala ang aming nakuha. Pero sabi ni Tia Rosie kapag naluto daw po ito ay kokonti lang. Nilinis ko na nga din po pala itong shell ng kuhol at ating pong pakukuluan.
Pa natin.
Kapag medyo luto na po ay isa-isa nating susungkitin.
Sungkitin.
Tatanggalan ng buntot saka may aalising part na matigas sa, sa bahaging ulo. Yun daw po ay yung kinain kaya dapat alisin. Hinugasan ko nga din po pala at nilamas sa asin para matanggal yung dulas nito.
One, two, three, go.
After nga po pala niyan ay sinalang ko na at aking patutuyuin yung sabaw niya. At inilagay ko na rin po yung luya, sibuyas, bawang, sili at paminta. Pag medyo iga-iga na po yung sabaw ay atin pong lalagyan ng gata. Hahalu-haluin lang po natin para hindi masunog yung gata dahil ang goal po natin ay magmantika siya.
Ayan o, nagmamanti-mantika na. Ayan.
Mamatematikain natin ang kaunti.
At yan, luto na po. Ang lasa nga po pala ng kuhol ay parang naglalasa siyang karne.
Tara na, kain na tayo.
In fairness po talaga, masarap po talaga siya.
Ayan. Tara. Ma! <laughs> Hey, oh. Sarap nito.
Kaya po, ako nag-inom ay nakakain po na isa doon sa
Mas maanghang yung paminta. Ayan, para ma, ano, yan.
At pinatikim ko po kay Ate Len at dito sa mga bata ay sabi masarap nga daw po pala yung aking luto.
O, tikim. Hey, yeah. O, princess, kunin mo na isa.
Mm.
Tara, kain po
Kailangan ko yung makakain ano.
Ubus na.
tayo. And that's it for today's vlog.
Ano, masarap?
Maraming salamat po sa mga sumusuporta, nagla-like at nagsishare ng aking videos.
Opo.
Paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Marilag Vlog. Maraming salamat po. Lagi po natin tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Thanks and God bless us all. See you on my next vlog. Bye!